Ang video na ito, mga kaubayan, ay tungkol sa sakit na rayuma, arthritis. Yung mga namamaga na kasukasuan, yung paa, yung sa buto po, mga kaubayan. Basta rayuma at arthritis ang target ng video na ito. Itong mga halamang gamot na ito. Ito yung labanos. Labanos, mga kaubayan. Labanos at mustasa. Yan. Labanos at mustasa. Ito po ay kinakain ng hilaw, ginagawang salad. Ganito lamang po, hinihiwa ng ganyan yan, hinihiwa ng ganito. Yan, hinihiwa ng mga ganyan at linalamas po ng asin. Kaya po linalamas ng asin yan kasi babawasan po natin yung bisa niyan. Dahil hindi po natin kayang ipasok sa loob ng ating katawan ito pag hindi mo binawasan yung bisa niyan, masyadong mabagsik yan. Masyadong matapang po yan. Ganito po, mga kaubayan. Lalagyan ng asin na ganyan. Yan, lagyan ng asin na ganyan, tapos lalamasin yan. Ganon din po itong mustasa. Linalamas na ganyan yan, mga kaubayan, no? Yan, nalamas na po yan, mga kaubayan, no? Nagtutubig na po yan. Ganyan. Ngayon, isusunod ko naman po itong mustasa. Isusunod ko naman pong lamasin itong mustasa, mga kaubayan. Lalagyan ko din ng asin na ganyan yan at lalamasin ko din. Babawasan ko din po yung bisa niya. Eto, nalamas ko na siya, mga kaubayan. Ngayon, hugasan ko naman po ngayon. Hugasan ko naman po ngayon para makita nyo kung paano ko po timplahin. Hugasan ko naman po siya ngayon, mga kaubayan. Ito, mga kaubayan, nahugasan ko na ngayon. Ang gagawin ko, titimplahan ko naman na. Ito na siya. Lalagyan ko ng sibuyas, kamatis. Yan, sibuyas, kamatis, titimplahan ko na po siya. Titimplahan ko na po siya, mga kaubayan. Ito na po siya.
Kamayin ko na. Ganyan lamang po mga kaubayan ang paggawa ng halamang ng gamot sa rayuma at arthritis. Ganito lamang po ang proseso niyan. Kailangan hilaw po na ipasok natin sa loob ng ating katawan. Kung talagang malala na yung rayuma at arthritis, yung kawong-kawong na, yung kamay na ganun, balubaluktot na, yung hindi na makatayo, hindi na makalakad. Ganito po, dalasan nyo po ang pagkain nito mga kaubayan. Mabisa po ito pag yung wala pang laman yung tiyan, pag umaga. Ito po ang unang kakainin. Ang sarap. Gamot na. Ulam pa. Ganyan lamang po. Ang sarap. Yung bisa ng labanos at saka itong mustasa, pag naghalo po yun, wala pong ibang tinatarget niyan, puro buto po. Puro yung mga lamad po. Yung mga naninigas na lamad na nasisira na yung lamad natin na kulay puti. Kaya naglalak na po yan sa mga arthritis at rayuma, yung mga namamaga. Yan po ang trinatrabaho ng halamang gamot na ito, itong mustasa at labanos. Pwede rin nyo po din haluan ng celery at kinchay yan, mga kaubayan. Kaya kung inyo pong maalala, yung pinanggagalingan ng lugar na ito, itong labanos, itong mustasa, ay madalang pong nagkakasakit yung mga arthritis at rayuma. Madalang po silang tablan nun kasi madalas po silang kumakain yan. Basta't ang proseso lamang po ng paggawa, katulad ng itinuro ko po mga kaubayan, ang proseso sa halagang sa isang piraso na ganito at 10 pisong Mustasa, ay maghapon na po ninyong gamot yan, mga kaubayan. Kung malala na po ang inyong karamdaman, bakit sa loob ng isang linggo, kung talagang nakahiga na po kayo, hindi na po kayo makalakad, sa isang linggo, 7 araw yon. Bakit hindi nyo pagtiisan na kumain ng mga 5 araw o 6 na araw? Puro ganyan po. Umaga, gabi, umaga, gabi, umaga, gabi. Mas mabisa po ito pag wala pang laman yung tiyan nyo tuwing umaga, itong ipapasok ninyo. At yung matutulog na po kayo, mga kaubayan, wala pong masama yan. Hindi po nakakalason yan, ulam yan eh. Ulam yan. Kasi po, pag ito po ay linuto mo na, patay na po ang bisa nun. Para sa mga buto na naglalak, yung mga naninigas, yung mga namamaga, patay na po ang bisa niyan. Hindi kahit na araw-arawin mo, oras-orasin mo ang pagkain ng mustasa, labanos, celery at kinchay, kahit na oras-oras kang kumain nun, wala po siyang kakayahan na gamutin yung mga namamagang buto. Wala po siyang kakayahan na gamutin yung mga lamad na nasisira, mga kaubayan. Kailangan po, hilaw po, ito na ipasok natin sa loob ng ating katawan. Ganyan lamang po yung katulad ng ginawa ko. Para kaya po nating ipasok sa loob ng ating katawan yan, lamasin ninyo ng asin. Bawasan ninyo ang bisa niya kasi kung hindi nyo po bawasan ang bisa niya, yung ganito po, hindi nyo kayang kainin, masyado pong mabagsik yan. Masyado pong matapang yan. Pag nagsama yung katas nito at katas niyan, yung bisa niyan, hindi nyo po kayang ipasok sa loob ng katawan natin. Maanghang pa po sa sili yan. Mas mabagsik pa po sa sili yan. Mga kaubayan, ganyan lamang po. May ulam na kayo, may gamot pa kayo. Ito, ulamin ko ito eh. Kung maggagamot ka sa iyong katawan, ganito lamang po karami, oh. Yan. Okay na yan. Ako kasi, pag kumain po ako ng mga halamang gamot, talagang kain talaga. Ito, isang ulaman ko lamang to. Kakain na po ako, mga kaubayan, at hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.